So, ito para kay Dave ito. Lagay. Pero maganda naman. Ang hanap na lang tayo ng iba. <laughs> Gusto ko din sana makikiuso. Tapos yung likod niya. Hello mga ka-friendship ko dyan! Meron naman ako mga ipapakita sa inyo. Matagal na itong dumating. Alam niyo ba yun? Hindi ko lang siya agad nabuksan kasi alam niyo na, nagbibisi-bisihan palagi ang lola niyo. <laughs> So, eto ngayon, bubuksan natin. At tingnan natin kung ano yung mga nandito. So, magsimula tayo sa, oh, eto. Alam ko to eh, mga binibili ko. Ah, ito yung mga pinipili ko eh. Tinatry ko lang ito, baka naman magustuhan ng asawa ko. So, let's see. Mukha naman siyang malambot. Pero, alam niyo, sa palagay ko, maliit siya. Pero tingnan na lang natin kung magkasya siya, ano. O, pamay na dyan, pamay na dyan. So, ito para kay Dave ito. Lagay natin dyan sa side. Tapos, tingnan natin, ano kaya to? Uy, dress. Oh, kita nyo na. Ito naman ay sa picture, alam niyo naman pagka-online kayo mamimili, ano, hindi niyo talaga masigurado na maganda yung mga napipili niyo. So, ito lang, nakikita ko lang siya, maganda siya dun sa picture. Susukat natin to, isusukat natin to later. Ayan, dress siya. Try natin kung magkasya. We'll see. Tapos, susunod ay, oh, puti. Small. Sandali, ano to? Kalimutan ko na mga to eh. Oh, ganyan lang. Okay, sige. Try natin later, no? Tapos, ito, ano kaya to? Baka sabihin nyo, ay, alam mo na mga yan kasi ikaw ang bumili niyan eh. Oo nga, pero matagal ko na siyang ano, nabili. Tapos, nala, nandyan lang siya sa tabi-tabi. O M G, shorts. Oh, I love my husband. <laughs> Mukha naman, ang laki na to, shorts. We'll see kung magkasya din pag try natin to later. Ano naman to? Alam niyo ba kung saan ko to mga pin, uh, ino-order? Temu. Temu. Ay, eto, night dress. Yan. Ay, maganda siya. Tapos yung likod niya. Ayan. Oo. Yan yung likod niya. Tan-tadan. Sexy niya, no? Maganda to. Yan, night dress. Itatry ko na lang siya later, no? Para makita niyo. Bagay man siya o hindi. Hmm, ano to, pang, you know, pang takip ng mga tada-tada. <laughs> Excuse, Jessie, go. Ay, eto, alam ko to yata. Alam ko to yata. Hindi sure, ano. Jessie, go. Go, go, go.
Ah, mm, mm, mm. Right, stay, stay. Ah, okay. So, ito naman. Wait. Alam niyo ba yung mga, may mga extra kayo dyang mga pillow cases or mga bed sheets na hindi niyo pa naman siya gagamitin? Dito niyo ilalagay. Alam niyo sa picture, ang laki na to. Maliit pala siya. Sige lang, okay lang. Try din. Ayan. Kita niyo ba? Yun. Parang, tawagin ko na lang siyang storage. Pagkatapos, ano ba to? Ay, alam ko to. Yung, yung sa lashes niyo, hindi mabuksan. <laughs> Ay, ito pala. Ay, bakit? Ay, hindi. Mali, mali. Oh, later na lang yan. Later na lang. Anyway, ito naman ay, oh, mukhang maliit siya. Hello. Pero maganda naman. Ang ano ko lang dito, sana magkasya. Jazzy! Tingnan nyo, oh. Maganda siya. Malambot. Pero mukhang maliit. Anyway, i-try din natin. Later. So, of course, para sa akin yan. Ito, alam na alam ko to. Para pag yung pag mag-grill ka, di ba nakikita niyo yung maliit na, na grill ko? Yung pang-ihawan natin ng ano, uh, daing. Ito yung lalagay ko to doon para hindi siya madumihan. Sure, hindi madumihan. O, paano naman hindi madumihan? Gagamitin mo nga. Hindi. Lagay ito sa ibabaw. O, ayan, di ba? Lagay mo siya sa ibabaw, tapos mag-grill ka. O, di hindi siya tatagos doon sa baba. So, hindi ka mahirapan maglinis, di ba? Ganun yun. O. Tapos, na, last but not the least, ito naman, para sa buhok, buhok. Nako, kukunti lang yung buhok ko. Medyo mukhang malaki ito. Baka hindi ito magkasya. Alam niyo ba yun? Lagay ito siya sa likod. Ganun. Yan, tapos na try dito. So, ito naman, ano kaya to? Tadan. Oh, ito yung mga supplements. So, meron tayong magnesium, uh, multivitamins, ganun. Tapos, greens, oh, yan. So, alam niyo na nga, hindi na tayo bumabata. Hmm. Kaya alagaan natin ang ating sarili. Multivitamins na naman. Tapos ito, prebiotic fiber. Ito ay tatry ko kay Jay. Mm-hmm. Para sa business niya. Some more greens? Oh, more greens. Yan. Yo. Pero din mga maganda dito sa nabili natin. Diba? Tapos tingnan natin ito. Ano bang nandito? Tadan.
Go. Gusto kasi niya siyang magbukas eh. Oh, there. Yeah. Go. Mm, mm. Muntik na. Ah! Ito yung para sa eggs. Eggs, ito, eggs. Kung paano, hindi ko alam. Ay, ayun. Ganyan pala siya, oh. Eggs. One, two, three. Oh, they safe na yung eggs nyo. Oh, diba? Ayun. Tingnan natin ano to. Uy. Ba't madami? <laughs> Ba't madami? Ito siya. Ay, pantulog. Ayan. Oh, ganyan. Pantulog pala siya. Yummy. Ayan. O, diba? Hmm. Ano, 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 ano ito? Tan-tadan. Uy. Ay! Shirt. Blouse, whatever. Mukhang ang liit naman. Hindi pa naman ako ganito kaliit. Baka naman magkasya. I-try nga, diba? Ito sigurado ako na to para to sa bed. Yan. Diba? Swerte ko, swerte. Lagay natin to later na. Ayun na. So, ito naman, meron akong papakita sa inyo, ha. Ang gulo, ano? Magulo, magulo. Yan. Ito siya. As in, matagal ko na to, na, puro matagal, ano. Sa totoo naman eh. Matagal ko na to yung na, na, na order. Tapos, kita niyo, nabuksan ko na nga sila. Pero, hindi ko siya nagamit. Kasi kung bakit, <clears throat> ayaw ng asawa ko. Kasi daw, bakit ba magme-makeup, makeup? Eh, naku, curious lang ako. Kasi tingnan niyo yung iba, ano, um, nilalagyan nila ng uh, foundation. Tapos, ang kinis-kinis, ano, kinis-kinis. Tapos, nakiki-, gusto ko din sana makikiuso. Eh, ngayon, bago, bago ko to, ay hindi ko niya alam na nag-order ako eh. Nakita niya lang niya na nandiyan dyan. Tapos sabi niya kanino daw ang mga makeup na yan. Sabi ko, itatry ko lang. So alam niyo, itatry ko talaga ito. Pero yung hanggang pang ano lang, pang video na lang. Kasi ayaw niya ng mga makeup, makeup. Kasi daw may mga mercury daw, da da, da do, da da. Mga madaming mga bawal-bawal dyan. So, papakita ko to sa inyo kung paano siya gamitin. Sure! <laughs> Alam mo ba naman marunong, diba? Hindi, magmanood ako ng YouTube. Tapos, titingnan ko kung paano siya gamitin.
O, diba? May mga foundation, foundation dito. Nagpapaganda daw to. So, titingnan ko kung talagang totoo bang gaganda tayo na to. Siguro gaganda tayo pag marunong tayong gumamit. Mm. Pag hindi marunong, di wala din. O, diba? Yung pamangkin ko, marunong siya. Eh, wala naman siya dito. O, yan. So, ito, ito naman. Nasaan na ba yun? Pangbukas natin. So, ito, pala, parang uh, mag, this June, this coming June, mag-isang taon ko na to siyang ginagamit. So, kung sino man sa inyo dyan ang gusto nito, just let me know. Ano siya, mga plantbased siya. Kaya, safe. Oh, safe ha. Ito, wet wipes, para, bumibili na ako nito ng madamihan. Kasi, para to sa, you know, para sa, mm-mm, pampunas ng, ng pagkatapos mong mag number two. Ayan. Tapos, ito naman, instead nagbibili ako ng mga panglaban natin, na sabi ni Dave harsh daw, masyado yung mga yun. So, sabi niya, hanap ka ng mga plantbased, whatever na safer, safer. <laughs> Nakalagay dito, oh. Chlorine bleach free. Tapos, whitens, brightens, deodorizes. So, ito siya. Eco Sense. Ayan. Ito yung panglaba ko. Ayan, dinamihan ko na din siya. Tapos, meron din itong, para saan ba to? Lemonade, drinks. Para saan ba to? Ano yata to? <laughs> Kita nyo na? Pabili-bili na hindi alam. <laughs> O M G. <coughs> Basta, ano siya, refreshing drink mix. Refreshing drinks mix. Kasi medyo malapit ng, I mean, sa ngayon maulan-ulan pa, no? Pero I know for sure na darating ang time na eh, init na mainit talaga na. So, eto binibili ko para sa asawa ko, sa work niya. Yun. Tapos, ano na naman ito?
Oh, facial serum. Pampaganda. Facial serum. Mga parang oil-oil lang siya. Lagay mo sa gabi, whatever. And then, ito naman ay organic pea protein. Oh, para sa asawa ko din to, protein. Ayan. Sa lahat ang nasa box na ito ay plantbased. So, kung sino man gusto nyong plantbased dyan, just let me know. Mm, char, charot, charot. So, yan na lang muna yung mga isi-share ko sa inyo. Kasi, yan lang meron ako dito eh. <laughs> Hindi kay, kaya ko sila talagang binubuksan na ngayon. Kasabi ko, para ma-arrange ko naman tong maliit na bahay na to. Sabi nga ng asawa ko, anong gagawin mo pag napuno mo na di ito? Tapos sabi ko, eh, hanap na lang tayo ng iba. <laughs> Joke, joke, joke. Wala lang. So, paano mga ka-friendship ko dyan? Thank you for watching. Panoorin niyo naman hanggang dulo. Ano? Para naman i-merge natin yung dapat nating ma-reach. Pero alam nyo, uh, pabay, uh, hayaan nyo, after na to, nagpa, nagbisi-bisihan pa rin kasi ang lola nyo eh. Mga siguro, um, after na tong next month, matatapos na yung ginagawa ko at makakapag-video na rin siguro ako ng may kabuluhan. <laughs> May kabuluhan. So, paano mga ka-friendship ko dyan? Thank you for watching and follow for more or subscribe, share, and subscribe. Mwah. Bye-bye.